Bilis mga lodi. <laughs>
Yakapin mo mahigpit, walang mali siya. <laughs> Yakapin mo mahigpit, walang mali siya.
So, ayan mga lodi, magandang araw sa inyo lahat. So, kasama natin si Bros Motorride mga lods. So, nagtanong siya sa atin kung nakasakay kayo na ba tayo sa big bike. So, <laughs> kinakabahan ako. Actually, kinakabahan talaga ako mga lodi. So, sa tunog pa lang kasi ng big bike mga lods, ramdam mo na kagad yung ingay, yung ano. So, automatic kakabahan ka kasi kung hindi ka pa na-experience. Kaya ngayon mga lodi, na china-challenge na tayo na aangkas tayo dito sa kanyang Bandit, Suzuki Bandit 650 mga lodi. So, 15 minutes rides lang daw po. So, tingnan natin kung kakayanin natin yung bilis nito.
Hindi mo makakalimutan tong araw na to.
<laughs>
First ever experience mo.
So, ito, first ever natin ma-experience na sasakay dito sa big bike mga lods. So, sabi niya nasa safe ano lang tayo.
Oo, lang, ano lang, experience lang.
Yung yan, experience lang natin mga lodi para soon tayo naman magda-drive. <laughs> Ayan, ayan. So, tama tayo, atras. Narinig nyo na ba kagad yung tunog? <laughs> Paparinig ko sa inyo mga lods yung bomba niya dito. Ayan o, bomba. Narinig nyo ba? <laughs> <laughs> Ayan mga lodi, sakay na tayo.
Wala nang baguhan ng isip ha. Sasama ka na.
<laughs>
Wala na atrasan to.
Taas ah. Patong ako ah.
Okay, go. Yakapin mo mahigpit, walang mali siya. <laughs>
Wait lang.
Okay, sakay ko ang isang alamat.
<laughs>
Good right.
So mga lodi, start. So dito tayo sa Catalina mga lods.
Pag medyo paliko, sasabay ka lang sa ganun.
Okay lang. Ayan mga lodi. So, hindi natin makita yung speed. Ayan, angkas lang tayo. Bilis mga lodi. <laughs> Ow! Baba! <laughs> Kabado. Grabe mga lods. Lord. Ah, <laughs> baba na po na. <laughs> Nababakla na ako, lods. <laughs>
Kinikilig ako sa'yo.
<laughs> Okay na siguro to.
<laughs> Ikot na tayo sa may PSP.
Okay. Okay na, so magbibigay na tayo ng ano dito sa big bike mga lodi. So actually mga lods, mawawala ka talaga sa likod kung so kahit lalaki ka mga lodi, kailangan mo humawak dito sa driver. So higpitan mo yung hawak natin. Siyempre ano, napakalakas talaga. Wala ka masabi dito mga lods. Ayan, oh. So kurbada mga lodi, oh. <laughs> Ayun, na-experience natin. Grabe. So, hindi ko alam kung pumipigil ako kasi yung mga lodi, kinakabahan talaga ako. <laughs> Wala na ako, ayaw ko na magsakay. <laughs> Ayan, so thank you kay Bros Motorride.
Okay na.
Okay na ako. Hindi na tayo, okay na yan. So, na-experience.
Parang nakikiusap ka na eh.
Nakikiusap na talaga ako mga lods, ayaw ko na.
Bitin pa ako.
<laughs> Balik na tayo mga lodi kasi ayun.
<laughs> Sige, balik na tayo. Basta masaya ka na ha.
Masaya na ako, hindi lang masaya. Nanginginig na. <laughs> Hindi, ano mga lodi, experience kasi sa mga big bike, nakikita natin, yun. Maganda lang ako. Yung experience sa big bike mga lods, mapapatawag ka talaga sa ano. <laughs> Lahat ng pwede mong tawagin, mapatawag na kasi mga lodi ay kapag angkas ka, hindi mo kasi sigurado eh. As ano, di ba? So kung driver ka mga lods, hindi mo ramdam yung takot. No, tama? So kung ikaw yung angkas mga lodi, mararamdaman mo kasi hindi mo control yung manobela eh. No, as a experience dito sa big bike. Ayan. So hindi mo mararamdaman na ano, eh, kasi nasa likod tayo, hindi natin control yung harap. So mapapapikit na lang talaga tayo dito sa ano. No, ayan mga lodi. So nakakatakot lang pero talagang ganito talaga mga lods. May motor. <laughs> Nakakakilig. <laughs> Okay na, grabe. Grabe. Okay na boss. Okay na lods. Hey! First time kong yumakap sa lalaki. <laughs> Gagi. Woo! Ayoko na mag-ulit. <laughs> Eh mga lodi, first time ko yumakap sa kasama kapwa lalaki. Ayan.
Hindi ko naman sasabihin sa asawa ko, ayos lang.
Hindi mo sasabihin pero nakita tayo sa video. <laughs> Eh mga lodi, oh, ayan yung kamay ko. Ayan. Di ba? Nakahawak ako sa katyan niya. So sabi niya, tapikin ko lang siya pag hindi na kaya. Sabi ko, hindi ko kaya yung ganitong bilis. Grabe experience mga lodi. Ayan. So mamaya kwentuhan ulit tayo. <laughs> Hindi ko na alam kung ano sasabihin ko dito mga lods pagbaba natin. Nakaka ano.
Yung tipong ayaw mong yumakap mga lods, makakayakap ka talaga dito sa bilis <laughs> ng big bike. Nangigit yan, may iwan yung ano ko.
Ikutan mo lang pagbaba.
<laughs> Sige lang. <laughs>
Yan, sarado na kasi sila eh. Hindi na talaga tayo pwede pumasok.
Oo.
Buti mababait yung mga kaibigan natin. Alright.
Okay, pwede na magbaba. Ah, ayaw ko na to. <laughs> Ayan mga lodi. Kailangan mong magsara ng ano, ng visor. Kita nyo ba yan? Ha? <laughs> Dito tayo umupo oh. Yung puwit ko umabot na dito. Hindi, nakayakap tayo dito sa driver mga lods. Kailangan natin yumakap dun sa driver para hindi tayo maiwan or kasi sobrang hatak ng big bike mga lodi. Isang piga pa lang mga lods, nandun ka na sa bakungan. <laughs> Ayun lang.
Malayo na tayo ha.
Sige, sa sunod mas malayo kasi first time ko na sumakay dito mga lods. Ay iba kasi talaga yung pakiramdam pag angkas ka, no.
<laughs> Mas may tiwala ako pag ako nagdadrive din eh.
Tama ba? Kasi kung ako magdadrive, mas tiwala ako kasi alam ko eh kung saan yung ano. Unlike dito sa angkas ka mga lods, mararamdaman mo yung, hindi ko alam. Ilan ba yung speed kanina?
Kanina parang nag 120 tayo. 120 ba?
120 pa lang yun?
Oo.
<laughs>
Kanina segunda, tersera lang tayo eh.
Tatlong kambyo niya pa lang mga lodi, 120 na. Kita nyo yun? Pero kung nasa racing ano mga lodi, safe na daanan, kakayanin ko. Pero kasi syempre maraming public highway, no? Maraming mga sasakyan, di natin alam na baka biglang may liliko. Tapos bilis na ang takbo natin, doon lang tayo sa safe na oo.
Next experience na natin kay Idol yan, pero hindi tayo nagpo-promote ng kamote driving.
Yan, hindi tayo kamote riders mga lods, hindi kami kamote riders. So alam nyo naman na pinopromote namin yung safety ng mga bawat isa. So pina-experience lang talaga sa akin kung ano yung magiging experience ko na nakaangkas ako dito sa big bike. So isa lang masasabi ko mga lods, kinikilig ako. <laughs>
Hindi ang first time talaga ang nakakita.
First time nakakakilig mga lods, bakit? Dito ako nakahawak oh. Nakita niyo yung damit niya oh. Oh, gusot na. <laughs> So actually dito lang ako nakayakap mga lods, nakaganyan po ako. Hindi, walang mali sa po yun mga lodi kasi ganyan talaga.
Walang mali siya ha.
Big bike yan, baka maiwan tayo oh. Tingnan mo oh. Oh. Tapos ganyan tunog, hindi ka matatakot. <laughs> Yan lang mga lodi, sa lahat ng mga solid supporters natin, please support mga lods, Bros Motoride Facebook page and YouTube channel mga lods, isa po yung name ng kanyang channel. So suportahan natin mga lodi, marami po kayo matutunan na about motorcycle, kung paano mga specs, kung paano pipiliin, kung ano, i-discuss niya po lahat nandun po sa kanyang channel mga lods. Kung nahirapan ka mamili mga lods, panoorin niyo muna siya para may idea po kayo dun sa kukunin yung motor.
Ayan, gaya nito, Honda Click 160 mga lods. So panoorin nyo kanyang review. I-share natin yan sa page mga lods para makita nyo po yung buong detalye ng review niya. Yan lang. Sa muli, ride safe po sa lahat. Ingat po.